Tunay na kwento, May Sumabay sa Bangka. San Mateo, Rizal. Kwento ni Aling Beth, survivor ng Ondoy.
Akalain mong may mata pa ang patay.
Iyon ang linyang hinding-hindi ko makakalimutan sa sinabi ni Aling Beth, September 26, 2009. Tumataas na ang tubig mula sa Wawa River. Tinatangay ang mga bahay, mga bata, pati ang simbahan. Si Aling Beth, 58 years old noon, ay nakatira sa mababang bahagi ng Barangay Banaba. Kwento niya, "Umabot na sa leeg ko ang baha. Yung anak kong si Joseph, 12 years old, tinutulak ako sa trangka ng bintana. Sabi niya, 'Ma, akyat ka na, ako na bahala kay Lola.' Pero ilang segundo lang, bumigay ang dingding. Kinain ng alon ang buong sala nila." Si Aling Beth, sa sobrang gulat at takot, ay hindi na nakatulong sa anak at sa biyenan. Napadpad siya sa kabilang bahay, lumutang sa yero at hinimatay. Pagkagising niya, nasa evacuation center na siya. At may nagsabing sinagip siya ng bangka. Pero ang nakakapagtaka, yung rescue team, walang matandaan na kinuha nilang babae sa spot kung saan siya natagpuan. Nang tanungin si Aling Beth kung anong huling naalala niya bago siya mawalan ng malay, ito lang ang sinabi niya, "May kamay na humawak sa akin. Hindi ko makita ang mukha, pero malamig siya. At ang pinaka hindi ko malilimutan, basa pa rin ang mata niya, parang iyak ng bata na hindi natapos." Dalawa ang namatay sa pamilya ni Aling Beth nung araw na yon, ang anak niyang si Joseph at ang biyenan niyang si Lola Viring. Pareho silang hindi na nakita. Pero tuwing gabi sa evacuation center, mga volunteers ang nagsasabing, "Ba't parang may batang nakaupo sa paanan mo, Aling? Bakit parang laging basa ang banig mo kahit tuyo ang paligid?" "Siguro, Ma, si Joseph yon. Hinila niya ako papunta sa bangka. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung nakangiti ba siya o umiiyak pa rin."